Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kelly. Hingkod ang pangidaron. May kaipon, itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong panlawas. Medyo may pagka-tsabihon manggut ko. Kapila na ko mabuli as tambok. Pero, giver kay mukaon man gyud ko. As long as na ang akong uyab nga wa mo reklamo nga tambok ko. Bahala na sila diha uy. O, maunay akong linya kaniadto. Pero nganong nakasugat ko og suliran, ingon ini ang mga panghitabo. Hmm. Naunsa man ang atong messenger eh. Nganong naglumba man nagtingog? Mm, ma. Um, okay na ba akong lipstick?
Puwara day. Mura kag isdang katambak.
Hala no, grabe siya.
<laughs> Hmm, ikaw ba Kili ba? Kana bang katambok nimo ba ang imong atimanon? Mas may pa. Hindi kay sige ra kapapuwa ang imong lips diha oy.
Ay, wala gyud friend, oy. Ikaw na gyud ang friend nako nga way limit makabuli nako.
Kaya ko may tinud-anay nimong friend. Kay mo prangka baya gid ko kung unsay kuwang o bati nimo, di ba?
Hmm?
Na, mabiyaan gani kang George. Bantay jud ka.
Ay, never nang mapiya nako si George Dai. Love kay ko adto, no?
Oh yes, nahibaw ko. Pero kung mapula niya na sa imong katambok, dambot lang gid nimo diha Kili. Ilisan ka gid atong sexy.
Ay, excuse me. Kay mas type niya ang chubby.
Hmm?
Check.
<laughs>
Anggay, Kili. Nawa ko sa nang iyong messenger, oy. May message si manager regarding A P E O.
Oh?
Unsa ko na?
Oh, E P E? Annual physical exam na to?
Ay, hate kay na nako eh. Kay bisag wa tay sakit no, butangan gyud tag sakit sa doktor. Aron daghan tang tumaron nga mga tambal.
Ay, gaga, gaga. Para na sa atong pagpanarbaho. Kung physically fit ka ba nga mo trabaho, maong sugod nag-diet niya, day.
Unsa?
Oh, dugay lagi kang nagpabasa sa imong result sa doktor. Kapoy kaayo kog paabot dire.
Hmm, ingon pa bitaw ko. Hate jud kay ni nako nga mag-physical exam ta. Kay modaghan din na akong sakit uy.
Hmm? Nga naman.
Ta, daghang misaka sa akong result. Cholesterol, ug bisan unsa na lang to'y gihisgutan sa doktor. Ug tungod ko ni kay overweight ko, maong padayton ko no ko, pa-exercise ko.
Huh? Ay, di go! Pag-diet na lagi. Niya, pag-exercise.
Ay, kahit nako anang pugnan ko sa akong kanon uy. Mo gani mi trabaho ta aron makapili ta ug makapalit tas gusto na tong kanon. Nya pugnan hinuon tag kaon kafaet.
Ako, wa man ko'y problema ng pagpatambok nimo. Kanay imong katambok kay ganahan ba kog chubby. Pero kung panlawas lang nimo ang madaot, ah, di po na maayo, babe.
Ha? Unsay pod nimo ipasabot, George?
Kung dili na makaayo nimo ang sobrang katambok ba, kay madaot na ang function sa ubang parte sa imong lawas, mas maayo sab siguro nga magpagamay ka gamay.
Ha?
Sundan na ang tambag sa doktor gud kung mao'y makaayo nimo.
Mag-diet ko? Okay ra man gid unta ko sa akong katambok. Kay okay ra man sa bang akong uyab. Pero bati naman ang resulta sa akong physical exam. Maong padayton og pa-exercise ko sa doktor aron makorek ang akong results ug ma-physically fit to work ko. Maong gitabangan ko sa akong uyab. Unya.
O, i-down pa, Kelly. I-down pa. Down yun. Down. Down pa.
Kakapoy na, kapoy na kay George. Ang lisod ako ginawa. Ay, dili na ko.
O, kadet, kadet. Ayaw sa pag-undang diretso, ha?
Kapoy na ko, eh, kapoy na ko. Oh!
Good morning! Uy! Kasayo bang gikapoy anang naong nimo diay?
Mamatay, jud ko ning kalaking George, uy. Kapoy gid ko.
Ha? Gikapoy kang George? Pila jud ka round?
Pila ka round ba, uy? Gipa-aerobics ko, uy.
Aw, maayo di ay noon aerobics.
Pero kapuya day, uy. Nya duka pagkahuman. Ah, i-treat kog milk tea ang gabi.
<laughs> Nagidangan.
Hmm, dapat may reward ko, di ba?
Milk tea, uy. Unya bisag usa lang ka slice sa cake. Kay naggood girl gud ko. Nag-exercise na ko.
Saba diha, oy. Uy, masayang nagkakapoy nimo og exercise? Kung musubad kag maayo? Mong pag-diet, oy. No more milk tea og sweets, di ba?
Murag mao jud na makamatay na ko day.
<laughs> Saba ka diha, oy. Day, paminaw ha. Tudloan di ka unsaon pag-diet. Um, unsa may F B page sa nga magtudlo sa la para anang diet ba ha? I-like ang page aron ma-update ka sa ilang mga uploads kung unsaon pag-diet.
Sama pa ng lit?
May intermittent fasting ka ba ron? O O M A D kung one meal a day?
Ha? One meal a day?
Yes!
Buhi pa ta ana.
Hala no, kadaghan na ka ang himo ana, nga wa man lagi mamatay.
Wala sad no. Di ko magsilbi ana, uy.
Ay, niya pa oh. Ah, di ba nga nagtipon naman mo ni George?
Hmm.
Pero nga nung wa pa man lagi mo manganak.
Um.
Day, basin ba ya? Tungod na sa imong katambok, Kelly.
Ha?
Kadungog bitaw ko ana, nga kung sobra katambok, lisod mong babdos.
Kamakaguol sa Bana Church, uy. Nga sa ato pa.
Ipadayon lagi ang imong pag-diet o pag-exercise.
Ganahan na di kang makaanak ta.
Kay unsa man atong tumo nga nag-ipon man ta, ha? Di ba? Siyempre, ganahan kay ko nga makaanak na ta.
George. Murag na stress na gyud hinuon kog maayo kung unsaon nga mugamay ko. Misuway na ko aning diet-diet, pero magpanlipong man ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sobra ko ka-chubby or ato ingnon nga tambok ko. Ang sobra ko bang pagkaon ini ang hinungdan o kaliwat ni namo kay naa man sab ko'y ubang igagaw nga mga tambok sab. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, padayton ko kay overweight ko ug dili maayo ang result sa akong physical exam. Unsa man nga diet ang maayo kay misuway kog intermittent fasting, malipong man ko. Ikatulong pangutana, misuway sab kog exercise, kanang aerobics ug zumba, pero pertikyo ang kapuya. Naluya man hinuon ko pagkahuman. Unsa man sab nga exercise nga para nako nga dili lang kaayo kapoy. Alang sa mga overweight nga sama nako.
Ikapat nga pangutana, kanang mga tumaron nga mga diet pills o mga tea o juice nga pang diet kuno, maayo ba na? Dili ba na delikado sa panglawas? Ilabi na sa sama nako. Ikalima o katapusan, mutuig naming nag-ipon sa akong uyab, apan wa pa gyud ko mamabdos. Tinuod ba nga tungod ni sa akong katambok? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Kelly.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini ang akong suliran. Once again, ano sa Bakol, Doctor Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medikal kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usab man ako sa psychiatrist o mga drug related nga problema kay usab man ako ka drug addiction specialist. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo, pwede ka padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga go confidently in the direction of your dreams. Live the life you have imagined. Waay laing tao nga magbuot unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Ikaw ra gyud mismo. Ang uban diha naay mo pak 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 pero usahay sa tinuod lang ha, ang usahay manghinaot na nga pirmi ka madagma. <laughs> Tinuod na ay ala magibag silos-silos mag magkuan bitaw kanang manghingampa magsilos-silos pero namo po'y uban nga serious-serious ko hinuon nga mo empathize sa imo pero naay uban nga medyo negative pud ang dating. Alright, so uh, ang ato magtatampo karong adlaw si Kili, thirty-five years old, wala gibutang ngayong address na si ka-live-in partner o iyang uyab. Problema ni si Kili kay kanang medyo tambok-tambok ni siya, tambok-tambok ka. Sa may mga tambok-tambok ako <laughs> kaila. Ha? Mga ambot ni si Tony Dadusi og tambok-tambok pa ni. Ha? Mga El Corso nga mga dancers diya. Ah, musta naman nya sa paning uh, lower si Batang Purok Waling-Waling, Pagadian City. Ha? Mista naman ng mga mga igsoon ni Dodong Mindig. Ha? Ya, si Leticia, si Susan o si Gloria Mindig. Musta naman. Si Rogelio Flores diya sa Labangon, si Kring Kring Sanchez sa Bogo City. Ah, musta naman uh, og na Sitio Sanlayong, Guadalupe City. Kisa siya uh, um, si Maricel Lucel Piel, Charlie Piel, Ninya Saini, uh, Kion Jane o Noel Dakulan. Ah, musta naman si Franklin uh, Cuenco sa Siguro Trading. Thank you very much, Franklin, sa imong gipahangyo ko sa imong battery sa auto.
<laughs> Okay. Si William Sagmon diya sa Naga City og si uh, Elizabeth Redoblado, Junlin Torijas, Nisli Redoblado diya sa Dumlog, Talisay City. Again, si Navarro Basiliute family diya sa Barangay Makapso, Villahermosa, Negros Oriental. Ug ato mga O F W sa Kuwait, sa Dubai, nila ni uh, pirmi gining mag-text nako ni si uh, Tess uh, Caballero uh, Barliso ug kining si uh, Melanie ug si Rose Huros, no, diya sa Pinamungahan. Musta naman dai? Alright, so ako lang gining paningkamutan ng problema na paningkamutan matubag ng problema ni Kili, no? Uh, about ni sa iyang medyo pa pagka-chubby. Unsa man kuno hinungdan sa medyo tambok-tambok man gud ni si si uh, si uh, Kili ay uh, di-diagnose ba siya ang doktor nga tambok-tambok kaya bisan nag-zumba ni siya, uh, dali siya mal- luya sa makulong klase exercise kuno nga makapa makapag makalo sa weight, nag-diet na siya, nag-juice, uh, uh, na I T, o paghapon siya mong daot, unya wa pagyapon siya makapabuntis sa iyang uyab <laughs> nga usa na sila katuig nag-live-in tungod ba kuno ka sa iyang katambok. Oh, siyempre, uh, bisag tambok ka kung normal ra imong sperm count, uh, Kili, pwede ra gud pod mabuntis ang imong uyab. Depende ra po na sa timing, no? Kay kung bisan pag uh, daot ka o tambok nga imong sperm count dali normal, dili gapon ka makapabuntis sa imong uyab. Unya dapat around the ovulation time nga naa mo'y sex contact. Ang kining obesity man gud, gitawag na obesity, usa ni siya ka disease, ha? Usa ni siya ka disease. Buot pasabot daghan kayo mga fat deposits diya sa imong lawas. Nya ang problema aning medyo tambok-tambok ka is taas kaya ang risgo nga mo develop ka og type two diabetes. Dali ka masakit sa kasing-kasing, sa imong mga bukog-bukog, o you are more prone to develop some medical problems like mga malignancy. So may mga hinungdanan eh, na depende ani na mga genetics, no? Naging mga pamilya nga dagkuon gud sila, ha? Naging mga nagdagkuon, unya meaning to siya ani dag, daghan ka gikaon kada adlaw pero dili ka mulihok, ha? Dili ka mulihok kailang or uh, gamay ra kag lihok. Dili ang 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 pinakasakto gid ani is gamay ra kag kanon nya mag-exercise gud ka. Kaya namo kita gitawag mga no, mga nutritionist na nagitawag namo no Kelly og body uh, mass index, B M I. Ang normal aning B M I mga eighteen, ha? O ngadto sa twenty-four. Uba, mulapas na gani kag twenty-five nga body mass index, medyo overweight na ka. Mulapas na gani kag si thirty body mass index, obese na ka. Akong balikon kining uh, pagkatambok nga sobra na kayo, disease ni siya.
O, unsa man pag ay mo ka daghan na kag gipang zumba na ka, exercise na ka, ikapoy na lang ka pero wag ka molusog weight. Mo lagi na, you you ate less, yeah, you move more. <laughs> Nainomdom na inom ko ani nga tong didto mig New York. Pag-abot gyud namo, didto mig sa tunga floor basta tagtaas. Naunsa ba dagko kay mig mga bag. Ang nagtabo namo wa man may gipasakay og elevator. Gipaagi mi sa fire exit para bidang kapuya pag-abot sa taas. Apil dito sa training day, organization. Ang nila ka wag ko ni sayon na ning kinabuhi kina moagi kag lisod-lisod. Kay mulihok gyud ka. May pirmi lang mo pasayon dili mayo. Malihok gyud ka. At ang kapuya pero gilikturan may pagkahuman gituyo dito nila para ipakita nga way sayon gyud ning kinabuhi. Puros nilisod, ha? Di kay ba palami-lami lang ka pirmi. So, you stay active, ha? Exercise gyud. Yeah, follow the health habit. Dili kay pirmi lang tambok ang ang uh, imong kanon, yeah, na kay sakto nga pagkatulog, ha? O kato mga tao bitaw nga nay auto, kung doon ra kay imong adtuan, ayaw na lang pag-drive sa imong auto. Na lang maglakaw ka. Ha? Mga giingon to Doktora Lourdes Atok nga kinahanglan kuno tag natay ten thousand steps per day para daot-daot. Kapuya po ng ten thousand, no? Pero mga ingon na na ang buhaton na to para mudaot ta. Kay masikaw, di lagi ko mudaot na exercise, ha? Perting kusugam sa nimo mukaon, ha? <laughs> Hinahinay og kaon para nga mo di ka nya ang imong kaon kinahanglan rich in vitamin C, uh, D and B, mga vegetables, mga fruits. Ah, di kay puro tambok. Kaya nga taas kag kanon ng mga protein, ha? Ah, unsa may na unsa mga mga lean nga mga meat, mga poultry product, mao na naa man tay mga tambal nga mga magpadaot itong may numduman ako mga ayunamin pero naa na mga side effect. Bupropion amo ning ginagamit sa una mga antidepressant man ni pero Uh, wala gyud ko mo gyud sa natural way lang ta. So you to sp- sleep well, uh, kili, nya avoid stress. Uh, you drink uh, uh, regular amount of tubig. Unya balikon nako, protein ang imong kanon, uh, protein, ha? Dili kay carbohydrates nga daghan. So mao na akong ikaistorya sa imong problema kili unya uh, naman sa mga tambok nga mga angayan po na mga mga tambok nga mga maayo kay mo nayaw, ha? Uh, graceful kay maglihok-lihok. So balikon ako, uh, ayaw lang kasubo nga chubby ka, pero may chubby nga uh, healthy lang gihapon. Dagkuon gyud tingali mo. Uh, genetic uh, inyong mga kaliwat ba? Dagkuon gyud tingali. So mao na, ha? Uh, stay active. Nya, limit your carbohydrate intake, increase your protein intake, avoid stress. Good sleep. Ha, mao na. Mag-zumba man ka, ah, okay na nang zumba. Kisinton man ka. Pero ayaw po yung naghumag zumba no, kaon sa kagdagang humba. Ah, limit your uh, kuan, fat intake. Ha? Okay ning mga Mga sweet and uh, salty foods, ha. Alright, you know, nakasabot ka sa speaker mo Kelly diya sa wa man ibutang imong address. O ngadto sa tanan ng mga chubby nga mga tao, ah, ayaw mo ka-depress nga chubby mo, ha. Ah, mas maayo mo nang uh, chubby tingalita kaysa malnourished. <laughs> Okay, so once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa inyong mga kanunayang pagpaminaw sa itong mga R M N program. Uh, malipayon kami diri kay taas kay tag-greeting din sa itong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat og maayong